So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat mga kamanok. Alright? So andito ulit tayo. Okay, linyada ng nanay. So mag-share lang ako ng ilang information sa inyo para sa ganun is makadagdag kahit papaano ng kaalaman sa ating mga subscribers. Okay? So ngayon mga kananay, makikita nyo may hawak ako dito na isang tray na walang laman na itlog. Okay? So ibig sabihin lang, Uh, may mga subscribers tayo na nagtatanong kung papaano daw po tayo nagpapaitlog ng mga manok, kung papaano daw po natin napapaitlog ng marami ang ating mga alagang mga manok. Okay? So yun yung ating pag-uusapan ngayon. And syempre mamaya uh, sa huli ng videos, may share din ako sa inyong uh, bita, uh, I mean is yung antibiotic na ginagamit ko dito sa aking uh, backyard. So ito yung pinaka magandang antibiotic na alam ko na ang ganda sa ating mga manok pagdating sa sipon, pisik at lalo-lalo na sa halak. Okay? So yun nga, uh, pag-usapan muna natin is all about sa pangingitlog ng ating mga alagang inahin. Ano ba dapat ang kailangan upang uh, mapaitlog natin ng maayos ang ating uh, mga inahin? So malalaking itlog, uh, magagandang shell ng itlog, quality yung mga sisiw, marami ang mapipisa. Okay? So, unang-unang mga kamanok, kailangan nasa pagkain po yan. Kailangan yung mga manok ninyo ay uh, nakakakain ng uh, kompleto recados na feeds para sa ganon, maaga po silang ma-fertile. Okay? And also, mahalaga rin po ng inyong mga inahin is healthy at nasa tamang gulang na po sila. Hindi po po pwede na sila ay six months old, seven months old, inyo na po silang ilalagay sa breeding pen. Hindi po sila mangingitlog ng mga quality eggs na gaya ng gusto ninyo. So ang isang itlog po, ang isang inahin po ay uh, makakapag-produce ng isang quality na eggs kung sila is nasa pagitan ng nine months to one year. Okay? So dyan po nag-i-start ang breeding nila. So possible meron ilang uh, mga early maturing na six months, seven months nangingitlog na. Pero para sa akin, hindi ko pa po pwede itong ilagay sa breeding pen kasi mahihina pa masyado ang kanyang aanakin na mga sisiw. Pagitan ng nine months to one year. Okay? So dyan po nag-i-start ang breeding nila. So possible meron ilang uh, mga early maturing na six months, seven months nangingitlog na. Pero para sa akin, hindi ko pa po pwede itong ilagay sa breeding pen kasi mahihina pa masyado ang kanyang aanakin na mga sisiw. So iniintay ko talaga na mag nine months to one year para sa ganun quality eggs na po talaga yung i-produce nila. Okay? So kung na, na na sure nyo na na healthy yung manok, nasa tamang edad na yung mga manok, kailangan nyo po ng maayos na pagkain at nutrisyon. So I, I recommend you to use eto mga kamanok, sasabihin ko na sa inyo. So ito po yung Hagibis Derby Max four thousand. Sa totoong buhay mga kamanok, ito po talaga yung aking ginagamit at ibinibigay sa ating mga alagang mga inahin. So napakaganda nito kasi may mataas tong selenium na tumutulong sa fertility ng ating mga alagang inahin to produce more eggs. Okay, to produce more chicks. Alright, so nakita ko rin na napakaganda nung eggshells, quality quality mga kamanok. Ang lalaki ng itlog, tapos yung mga sisiw, ang dami nang napipisa. Okay, so ngayon nag-stop na ako ng breeding kasi masyadong marami na po yung breeding natin para sa ating uh, para sa atin na backyard. So baka hindi na po natin maalagaan ng, ng maayos kung sakasakaling mas damihan pa natin ang ating breeding ngayong season na to. So, so far, next season na lang natin ulit isusundo yung pag-breed. So marami na naman tayong na-breed. So uh, kagabi, isinare ko sa inyo, pinakita ko sa inyo yung ilan nating breeding, mga blacks yun mga kamanok. At ang gaganda nun. So hintay-hintay lang tayo ng ilang uh, buwan pa para makita natin yung fully development ng ating mga alagang mga manok. Ito ulitin ko mga kamanok, ano? So ito yung ginagamit kong pagkain ngayon ng aking mga alagang inahin. So Hagibis Derby Max four thousand. Kulay green po yung kanyang sako. Madali niyo po itong uh, makikita sa inyong uh, poultry supply. Ano? So bago po kasi ito eh, bagong labas po ito ni Hagibis, kaya po yung ibang uh, mga poultry supply is wala pa nito. Okay? So yan mga kamanok, sinare ko na sa inyo ang aking ginagamit na patuka. Ulitin ko, Derby Max four thousand po yan. Alright? So ito na nga mga kamanok, sinasabi ko sa inyo yung antibiotic bago matapos yung video na to. So ito po mga kamanok, ito po yung Trifast na tinatawag. Okay, yung iba walang mabilihan nito, yung iba hindi makakita nito sa merkado. So ito po yung itsura niya. So ito po yung Trifast na talagang napakaayos pagdating sa halak ng ating mga alaga. Ayan po mga kamanok, oh, ang ganda. Alright? So ito po yung sinahati sa gitna. Umaga at hapon po ang pagbibigay nito para talagang effective na effective. So wag po kayo magsusubo ng busog ang mga manok ninyo kasi possible hindi po sila matunawan. So maganda po, one to two hours bago kumain, magbigay po kayo neto. Do this for five to seven days at makikita nyo ang ganda ng antibiotic na ito. So far, hanggang dito na lang muna siguro mga, mga kananay ang ating magiging video. So uh, don't forget to click the subscribe button and uh, bell button para sa mas marami pang tips na po pwede kong i-share sa inyo. Again, don't forget to click the subscribe button. Hanggang sa muli, paalam.